Nakikita ng isang mambabatas na ang hindi pangkaraniwang presensya ng mga daga at surot sa Ninoy Aquino International Airport upang i-discredit ang kasalukuyang administrasyon. Itinuro ng House Assistant Majority Leader at Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon ang timing ng kontrobersiya at ang posibilidad na ginagamit ito para sa isang destabilization plot. Aniya, dapat tugunan ng mga opisyal ng NAIA ang issue at maglabas ng sertipikasyon na pest-free na ang paliparan. Ipinunto ni Bongalon na mapapasama ang imahe ng Administrasyong Marcos dahil nagsisilbing gateway ng mga banyaga ang ating mga paliparan papasok at palabas ng Pilipinas. Nagbabala rin ang mambabatas na muling bumalik ang tanimbala scheme na ginawa laban sa mga pasahero upang mangikil noong 2015. Humingi na rin ang mambabatas ng investigasyon sa issue kasabay ng panawagan ni OFW Party List Representative Marisa Magsino na naghain ng House Resolution Number 1615.